Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ang balita ngayon. Tungkol ito sa paliwanag ni Senator Raffy Tulfo bakit siya nag-abstain doon sa Senate resolution urging the ICC na i-house arrest na lang si PRRD for humanitarian consideration. So ito, Tulfo, patunayan muna ang sakit bago ako boboto ng yes. Ibig sabihin, hindi siya naniniwala na may sakit si PRRD. Nagpaliwanag si Senator Raffy Tulfo kung bakit siya nag-abstain sa botohan ng Senado sa Senate Resolution number 144 na nananawagan sa International Criminal Court na payagan ang house arrest ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Giit ni Tulfo, handa siyang bumoto ng yes kung mapapatunayan na totoo ang mga ulat tungkol sa kalusugan ng dating Pangulo. Kung dahilan ay makatao kaya dapat mailagay sa house arrest si dating Pangulong Rodrigo Duterte, boboto ako ng yes. Pero dapat patunayan na meron po siyang sakit. <laughs> Dagdag pa ng senador, hindi sapat ang haka-haka o ulat lamang tungkol sa kalusugan ng dating Pangulo para gawing basihan sa kanyang boto. Kasi yun po ang lumalabas sa balita eh, na may sakit po siya, matanda na siya, hindi siya kumakain, hindi siya nakakatulog. If it's true, I'll cast my vote as yes. Pero without proof na yun nga talaga ang nangyayari, then I will abstain. Mabuti pa, Honorable Senator, nag-no ka na lang sana. Mas, ano to? Mas believe pa ako. Mas believe pa ako sa tatlong nag-no, Hontiveros, Bam Aquino, and Kiko Pangilinan. Yun, may paninindigan. Ito, abstain. Walang paninindigan. Okay, tignan natin ang reaksyon ng netizens ha, sa post na ito. Okay. 5,500 ang people who reacted. Take note, 3,100 galit.
1,700 ang tumatawa. Tinatawanan nila itong rason ni Tulfo. 527 lang ang nag-like. Ibig sabihin, around ilang percent ito? 2% lang ang bumilib o naniniwala sa kanya. 98% either galit na galit or tinatawanan ang senador. Okay, may post akong nabasa ni Dare to Ask tungkol nito. Tungkol sa sinabing patunayan muna. Sandali ah. Dare to Ask. Okay. 42 minutes ago, ang mga staff ni Raffy in Action ang galing mag-research about mga kabit-kabit issues sa kanilang mga contents. Pero bakit ang sa Senate staff niya hindi na-research? Ang binasa na nga ni Senator Imee Marcos ang document mismo from ICC na the cognitive health of PRRD has declined based on the medical expert mismo from the ICC Detention Center. Bakit nag-qualifying vote pa si Raffy Tulfo? Ito, may inattach dito, hindi ko kana. Ito, yung ICC document. Hindi man lang niya pina-research. Basahin ko ah. The cognitive facilities affected, including Mr. Duterte's blank, are precisely those required to work on his legal case, and with his defense team, Mr. Duterte is at present. The prosecution has suggested that the defense submission on this matter, serious allegations regarding the conditions, the annexed medical reports, as well as, so, ano pa ito? Contrary, objective, corroborated by neuropsychologists appointed by the ICC. Neuropsychologist. Doctor appointed by ICC, silang nag-examine kay Pangulong Duterte at nagbigay ang conclusion ang neuropsychologist na affected na ang cognitive function. So, ano pang kailangan ni Senator Raffy Tulfo? Hindi lang niya ni-research. Hanggang bali-balita lang siya. Anong klaseng meron kayong staff na hindi man lang? Anyway, Ano yung kasabihan? Kung gusto, maraming dahilan. Kung ayaw, maraming dahilan. Kaya itong dalawang senador na walang paninindigan, nag-abstain kung ano-ano ang rason. Bakit mo kailangan? 80 years old na. Anyway, tatanda rin tayo. <laughs> Kaya <coughs> sana pagdating ko ng 80, kung may awa ang Diyos na dagdagan pa niya ang buhay ko, sana hindi ako. Anyway, whatever you sow, you reap. Pinakita ng senador na wala siyang awa sa matandang presidente. Sige lang. Ang gaba, dili magsaba. Kung ano ang iyong ipinakita sa iyong kapwa, I hope hindi darating na aanihin nila ang kanilang itinanim ngayon. But magpasalamat tayo sa 15 senators. Believe ako kay Erwin Tulfo. He voted yes. Believe ako kay Senator Ping Lacson. He voted yes. Ano pa? <laughs> So, dito mo makikita yung mga senador na may paninindigan. Ulitin ko, mas believe pa ako doon sa tatlo na who voted no. At least, ayaw namin. Diyan lang siya. O, di, kapuri-puri yun. Dahil kanya-kanyang desisyon eh. Itong dalawang nang nag-abstain, si Senate President Sotto, ano daw siya? Torn between two lovers. Gusto niyang pakitaan ng concern si PRRD sa kanyang kalagayan. At the same time, ayaw din niyang ma-offend ang mga pamilya ng biktima kaya nag-abstain na lang siya. Anyway, sa buong bansa, Eat Bulaga. <laughs> Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Anak ko sa area ni Rodani sa iyang tanom nga kape. So mag-abono siya.
Gini sa kutsara siya nga akong iabono sa isa ka duha ka bangag, isa ka kutsara gyud ang makasulod.
Tagtunga-tunga.
Tunga-tunga sa kutsara. Ara. Na. Ito aning tabunan kay aron ang kape kusog gyud kayo mo suyop og abono.
So muna ni ang itsura sa kape ni Rodani nga isa pa ka bulan. Nindot gyud kaayo.
Pon tag isa ka punuan, duha ka bangag. Ini pagbutang.
O karon human sa pag-abono ni Rodani, naga-spray na pod siya.
So salamat kayo sa Ginoo nga nasuportaran mi aning pagtanom aning kape nga mawas mi sa kalisod kay ang among anak makapaeskwela namo ug pun ug makarbis mi ani among kape. Salamat kayo sa Ginoo sa iyang pagtabang ug sa nagtabang pud sa aning mga YouTube nga makatabang sa amo nga pagtanom og kape. Salamat kayo sa Ginoo.
Okay, salamat kaayo.